Kamusta mga ka-hunter? Sa video na ito, isasalaysay natin ang hidwaan sa loob ng pamilya sa pinamagatang Zoldyck x Zoldyck. Pero bago yan, kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng videos, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload natin. Tila ito ay isang pinakamalaking bangungot ni Killua sa kanyang buhay dahil namatay si Goto pagkatapos ng engkwentro niya kay Hisoka. Dahil ito sa inutos ng kanyang pinakamatandang kapatid na si Illumi Zoldyck. Alam nating lahat na si Goto ay praktikal na kumilos bilang kanyang tumatayong tatay bukod kay Silva Zoldyck. Matibay akong naniniwala na kahit na hindi niya ito ipinamalas ng malaki, inaalagaan ni Killua si Goto bilang pinuno ng butler at gayon din si Goto at pinagkakatiwalaan niya siya bukod kay Canary. Halos makita na ni Goto si Killua bilang sarili niyang anak din. Ang mga katotohanan ito ay nagpatibay noong makuha ni Gon at ng koponan si Killua sa mansyon ng Zoldyck. Ngunit hinarap at kinumpronta sila ng pinuno ng butler na si Goto at hinamon sila. Sa madaling sabi, pinagtiwalaan pa ni Goto si Gon na alagaan din si Killua. Ngunit sa pagtatapos ng linya ng mga kredito, napansin nating lahat na si Goto ay nagbago ng muka at natuklasang ito ay isa sa anak ni Kiriko at ito ay inutos ng pamilyang Zoldyck. Matapos ang ilang buwan na pakikipagsapalaran kasama si Alluka, si Killua ay napagpasya na umuwi sa kanilang lugar, ang Kukuro Mountain. Habang si Alluka ay nangangamba na baka sila ay tuluyang kontrolin ng pamilya. Sinabi ni Killua na hanggat kasama siya nito, hindi iyon mangyari at nagalak si Alluka. At inaalala ni Killua kung ano ang kabayaran ng kanyang ginawa dahil sa pagpapalaya niya kay Alluka. Iniisip niya ang mga bantay, lalong-lalo na si Goto. Lulan ng panghimpapawid na sasakyan, pinagmamasdan ni Killua ang paanan ng bundok ng Kukura. At may napansin siyang kumikinang na bagay sa ibaba na labis na nagpapaisip ng husto kay Killua kung ano ang mga ito. Kaya't napagpasya niya na lumapag upang tingnan ang mga bagay na iyon. Nagulat sila sa nakita dahil ang nakita niyang bagay na kumikinang ay espesyal na barya na ginagamit ni Goto sa labanan. At ang dalawa ay nag-usisa pa sa paligid at sabay na nagulat sa kanilang nakita. Nakita ni Killua ang isang baraha samantalang si Alluka ay nakakita ng isang puntod na may nakasulat na pangalan. At ito nga ay ang puntod ni Goto.
Itinuro ni Alluka ang puntod kay Killua na agad na sumira sa pag-iisip at damdamin ni Killua. Nalabis din na naging emosyonal si Alluka dahil sa nakikita nito sa kanyang kuya Killua, dahilan upang lumabas si Nanika. Nanumpa si Killua na magbabayad ang sino mang gumawa nito kay Goto at sinabing sisiguraduhin kong dudurugin ko sila ng sarili kong mga kamay. At nagpalabas na kapangyarihan si Nanika na tila tinupad ni Nanika ang kahilingan ni Killua. Nag-uumapaw ang pagdaloy ng aura kay Killua na may kasamang negatibong aura ng Nin. Ang aura ng kamatayan. Samantala, matapos ang isang buwan ng paglalayag ng Black Whale Ship patungo sa New Continent, may malakas na tunog na nalilikha sa pinakamataas na bahagi ng himpapawid, isang dambuhalang halimaw na may nakasakay sa uluhan nito at nagsasalita ng, kahit sa tanda kong ito, kahit sa pinakamalayong parte na ako ng lawa na ito, ramdam ko pa din ang madilim na aura na iyon. Simula na ba ito ng kabayaran sa pagdala ng aking anak sa halimaw na iyon? Ipapagpaliban ko muna ang pagbalik ko sa madilim na kontinente. At kahit na matagal na akong wala sa pamunuan ng aming pamilya, kailangan kong gumawa ng paraan upang hindi magamit ni Killua ang bagay na iyon kay Illumi. Hindi ang halimaw na iyon ang bubura sa alamat ng aming pamilya. At dyan na muna natin puputulin ang kwento. Pero bago tayo magtapos, magbibigay muna ako ng trivia sa inyo. Alam nyo ba, hindi katulad ng kanyang mga kapatid, si Alluka ay walang kakayahan sa pakikipaglaban. Siya ay isang tulad ng normal na bata pagdating sa labanan at pisikal na tatag. Gayunpaman, dahil sa pagiging host ni Nanika, takot ang kanyang sariling pamilya sa kanyang kakayahang lipulin ang pamilya sa isang iglap. Nagbahagi si Alluka ng isang empathic na link kay Nanika na nagpapahintulot sa kanya na makilala ang emosyon nito. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.